Katatambay natin sa TikTok at meron tayong napansin etong product na ito at susubukan natin dito sa ating impound concept. Try natin kung uubra dito sa kumpleto sa wala <laughs> kung natatanggal nito ang mantsa dito sa makina. May sasalihan kasi siyang kompetisyon at ang mga judges ay isang L T O at isang H P G, kung kaya't papakitaan niya daw ng isang malinis at magandang itsura ng makina. Kung kaya't naisipan ko ngang orderin ang spray na ito na bumubula, after daw niyan i-spray, hayaan lang daw at bababa na ang dumi. Kung hindi man daw bumaba, punasan lang after niyang mawala ang bula. Well, try natin dito sa kumpleto sa wala. <laughs> Tingnan natin kung talagang matatanggal ang dumi ng kanyang makina. After mag-disappear ng mga bula, sinabi ko nga sa may kanya ang impound concept na punasan niya. Honest review kung talagang malambot na o madaling tanggalin yung mga namuong residue o langis at mga duming nagdikit-dikit dito sa kanyang makina. At ang tugon nga ng may kanya,
Lumambot lang pero kahit sa sabon kaya yan eh.
nasa comment section o yellow basket sa black app.